Ang programang ito ay rated S P G, striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay patuloy ang kasiyahan at pag-i-enjoy nitong mag-asawang si Ramon at si Mokang, at meron nga pa nga ginawang isang sorpresa ito nga si Mokang kay Ramon na ikinagulat naman nga ito ni Ramon at ikinatuwa niya ang uh, pinakita nga sorpresa nitong si Mokang sa kanya. At sabi nga dito ni Mokang, noong sila ay kinasal, hindi nila naranasan ang magsayaw, kung kaya't ngayong uh, araw ay nagsayaw nga silang dalawa, itong si Mokang at si Ramon, at tuwang-tuwa naman itong si Ramon na napakaliit nga ng kaligayahan dahil ganoon niya nga kamahal ang kanyang napakagandang asawang si Mokang. Kung kaya't sa maliit lamang na bagay na magagawa nitong si Mokang ay sobrang tuwang-tuwa na nga siya. At dito naman ay nalalapit na nga ang kanilang pagbabalik sa mansyon. At dito naman ay kakausapin nga nitong si Olga, si Don Julio, na bakit daw kailangan pang hintayin nila si uh, Ramon para humawak sa kanilang uh, gagawing negosyo. Bakit daw hindi sila humanap ng ibang tao na siyang hahawak nga sa kanilang uh, itatayong negosyo. At sabi naman ni Don Ramon, walang ibang pwedeng humawak ng aking negosyo kung hindi isang Montenegro lamang ang dapat na hahawak ng aking uh, gagawin or itatayong negosyo. At dito naman nga, ini-offer nitong uh, si Olga, bakit daw hindi si Tanggol ang kanilang kuhanin or ang uh, humawak ng kanilang uh, negosyong itatayo. Ito ang suggestion nga dito nitong si Olga kay Don Julio. Sa tingin mo kaya, kayang-kaya kaya ni uh, David or ni uh, Tanggol ang uh, ipapagawa mong uh, negosyo, Olga? Ngayon pa nga lang ay ang yabang-yabang na yan nga nga si Tanggol at pinagpanggap mo nga David. At ngayon nga ay uh, sinasaktan pa niya ang kanyang uh, asawa, at uh, lalo pa ngayon ay meron siyang napipintong uh, gustong babae, itong nga uh, si David, na kung saan nga ay nasapok niya at nagkaroon ng pasa ang kanyang asawa na nagdadalang tao pa pala dahil sa sobrang yabang. Hintayin mo, David, malapit nang matapos ang kayabangan mo at ang oras mo dahil parating na ng mansyon itong si Ramon kasama ang kanyang asawang si Mokang, at malalapit na ang oras mo para matapos na ang pagpapanggap mo bilang si Tanggol.
At lalabas na rin ang totoong Tanggol para nga makilala at magkaharap na ang tunay na mag-amang si Tanggol at si Ramon. At ito po ang ating pakaabangan dito sa tinaguriang pangbansang teleserye F P J Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless, and bye-bye!